Kundi dyan lang kamo daan, manang mo dito.
Hi guys, uh, ito na siguro yung pinakamalupit na i-prank ko sa family ko kasi after two days, uh, babalik na ako ng Saudi. Sana, pero uh, hindi nila alam, uh, nag-extend yung ticket ko. Pina-extend ko kasi nga dahil sa gulo doon sa Middle East. Uh, buti naman na pumayag din yung amo. Tapos ngayon, dapat, ngayon is twenty-four. Sa twenty-six yung fl- flight ko. Dapat ngayon, uh, mag, magpapadispedida ako. Pero hindi nila alam, isang malaking prank ang gagawin natin ngayon. Meron ng mga, yan sa likod ko, meron ng mga nagiinuman. Tapos yung iba mamaya darating. Ano na lang tamo na eh? Mabalita?
Mm.
Ano tayo mabalita mo?
Oh, diyan kamo ah, bay tanda.
Ha?
Kundi dyan lang kamo daan, manang mo dito. Hindi tang ka turog mapar kabi, maibi takon.
<laughs> Ibigit mo, no?
Mm.
Hindi man na kita mo si Spider-Man to.
Magoday ito mauntat to.
Ang gani. Nataway man.
Ang bata ko, exciting window. Mga ayo. Extension.
Sa mga manggaran kami sa bangko.
It's awesome.
Ha?
Nga?
Etong si nanay, di niya talaga maalis-alis ang pag-aalala.
Ha? Na, hindi ko eh, maminsan lang. Kamu ba ya?
Tapos man to.
Nagay, hindi madayon.
Ah, din din da. Kagbawal man sa Saudi ba eh?
Isa sa mga news na sa Facebook, mga sobra man di.
Uh, iba ka na no, exaggerated lang man.
At ang mga supportive na kasabwat sa planong ito.
Ang yakap mo, ang halik mo, dinig. Sinusumpa, ako ay mahal mo. At aaminin ko, hanggang ngayon, ika'y iniibig. Ang alaala mo'y nagbabalik.
Isang araw, bali nineteen seventy-nine na.
Ala, an, imor niya no? Dahil sa igaran, mauli, mauli ko sa, ano ma, mauli ko rin karon.
Ay, balik ko balik ka sa mm.
Kain tayo, guys.
Tundo. Hi, bye.
And the moment of truth.
Pila ka baga dala mo?
Bye, guys.
Hindi may pagalis lawas mo ra.
Ah? Mm.
Ganig yan imo nga. Imong life yan.
Ay, ay, dyan, tugong dyan, ha. Bye.
Guys, alis na ako, guys. Bye. <laughs> Sunod lang.
Uy, bata ito, Dan. Kay basta makadto ako sa sunod din, depende. Ay, wala, tanada, ah.
Going back to the reality. Tara. Bye, Nay.
Eh, bukas ah.
Kaduwa na yung gamay.
No, ta hunda kani karon.
Along bal.
Eh, bawa ko rin ba?
Ano anong diyan?
Mm, sige.
Ano, along?
Eh.
Ha?
Bye.
Bye. Ah, balik tayo, balik tayo, be.
Ano?
Balik tayo, may lipatan ko gali.
Ate?
Balay, balay. I'm back, guys. Pre, sinsya may lipatan ako.
Kag.
Lipatan ko sa July flight ko.
Abno. Yawa.
<laughs> May nilipatan ako.
Tapos naman kami yan.
Ha?
Tapos yung sa
Ano, may ka man to?
Right, eh. Para mo ko Lucas to ay yun. Batang to.
May nilipatan ako, lipat ako uh, sa July flight ko. <laughs> Ito ba? Sino? Sino? <clears throat> May lipatan ako na eh.
Ha?
May lipatan ako.
Ano?
Bakasyon ko after one year. May lipatan ako, lipat ako sa July flight ko.
Ikaw? Sino ko?
It's a prank! <laughs> Tara. Extend ako kang uh, ano, July.
Salamat, ay, salamat, salamat. Ay, tuon ka?
July flight ko pa Saudi, July Manila.
July ano? Flight mo, Saudi? July, ah...
Pa Maynila ako. Uh,
Ball! Ma'am.
Bawal? Ha? Amo na ay,
Agay!
Tawas na imo.